Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Magandang umaga sa inyo lahat mga kapuntos, at sa umagang ito, may meron na tayong i-review ulit. Ano ba naman to? Okay, meron tayong i-review at ang i-review natin ngayon ay yung katanungan patungkol po sa pagkain ng karne sa Biyernes. Yan. Kasi marami kasi nagtatanong sa atin, ano ba talaga ang opisyal na katuruan ng Simbahang Katoliko patungkol sa pagkain ng karne sa Biyernes? Kasi ang alam daw niya, ang Biyernes ito daw, ah, ang Biyernes no? Ang pagkain daw ng karne sa Biyernes is uh, ano lang daw, sa Good Friday uh, ng bawal at sa Ash Wednesday. Pero bakit daw may sinasabi daw na buong taon? So alin daw doon ang totoo? Okay, yan ay isang medyo uh, critical na katanungan. Pero atin niya ipasagot kay Brother Angel Santos. Paano niya binigyan ng kasagutan ang naturang katanungan? Narito ang sagot ni Brother Angel Santos.
Uh, may tanong dito, Bro Jando.
Oh. Sige, go ahead, Brother John Ray.
Galing kay Sister Yanis Ababat at mukhang si Brother Angel ang sasagot nito. Sabi niya, ask ko po, narinig ko dito regarding sa hindi pagkain ng karne on Friday. Ang tagal ko po nag-serve sa simbahan. Dalawa lang ni-require na bawal kumain ng karne. Ash Wednesday at Good Friday, hindi lahat ng Friday. Hinahamon ka, Bro Angel.
Brother Angel, mukhang may humahamon sa'yo. Oh.
Hindi, tanong lang yan. Na parang ano lang siya, parang based sa kanyang nalaman, every Ash Wednesday lang daw at Good Friday ang hindi pagkain ng baboy, Bro Angel.
Um, ano, oh, sorry na, nag-C R, <laughs> nag-C R ako.
<laughs> Kaya pala nangamoy.
<laughs> Nag-C R ako, ano, ano yung tanong, bro?
Ayan, nabulgar ka tuloy.
Yan tuloy, nabulgar.
Kaya pala nangamoy. <laughs>
<laughs> Hindi naman, iba yun.
Ay, hindi naman, di ba?
<laughs> Oh, ano, ano bro, sige.
<laughs> Ah, sabi niya kasi dito, Bro Angel, ah, sabi ni Sister Yanis Ababat, sabi niya, ask ko po, narinig ko dito regarding sa hindi pagkain ng karne on Friday. Ang tagal ko po nagsiserve sa simbahan. Dalawa lang ni-require na bawal kumain ng karne. Ash Wednesday at Good Friday, hindi lahat ng Friday. So based sa kanyang nalaman, Bro Angel, Ash, Ash Wednesday lang daw at Good Friday ang hindi pwedeng kumain ng karne. Pakisagot, Bro Angel.
Uh, sinabi ba yun o si, sinong nagsabi, sino nagsabi po ang tanong diyan? Sinong nagsabi ba talaga, no? I mean, pari ba, katekista, at may bata may batayan ba?
Base, base sa kanyang nalaman lang, Bro Angel.
Oo.
Ha.
So, uh, pag binasa mo yung Code of Canon Law po, ano, uh, kaya lang paano ba natin maano 'yon? Uh, Code of Canon Law twelve forty-nine to fifty yun eh. Uh, sa Code of Canon Law po natin, di po yung nababago yan hanggang ngayon, twelve forty-nine to fifty, ang nakalagay po dyan, sa, sa ano, ito,
Ano yan, bro? Code of Canon Law?
mm, ito na, uh, tinitingnan ko para ma-share.
Number?
Code of Canon Law twelve, ano, uh, twelve forty-nine to fifty, or at least yung fifty-one, uh, or fifty lang, twelve fifty.
Okay, tingnan natin sa Code of Canon Law twelve forty-nine. twelve forty-nine. Okay, ito sabi, the divine law, ah, palakihin ko muna. Kung pwede pa palakihin. Yan.
Brother Jando.
Ah.
Ah, nag-e-echo daw yung live.
Yan, wala nang echo. Okay, sabi ganito, the divine law binds all the Christian faithful to do penance, each in his or, or her own way, in order for all to be united among themselves by some common observance of penance.
Ayan, cut natin doon bro, Jando, pause tayo doon.
However, okay.
So, una, ang Code of Canon Law natin, paliwanag po yan ha.
Ah.
So, si turo ng simbahan, hindi turo ni Bro Angelo ng punto por punto. Tayo po ay nagbabasa lang. <laughs> Hindi po tayo nagtuturo ng sarili natin. Okay, baka hindi alam ni ng, ng nagtuturo sa inyo dyan. Sa Code of Canon Law twelve forty-nine muna, pinaliwanag na sa Tagalog, pag tinagalog niya yan, yung tinatawag na penance, no? O kung yung mga abstinence natin, mga fasting natin, you can do it on your own way. Okay?
Tagalogin natin.
So, Oh, s- oo. Mm. So, hindi, para ba mas mabilis kasi mayroon pang ano yan hanggang twelve fifty, twelve fifty-one. Summarize lang natin, you can do it in your own way. Ibig sabihin, yung iba, yung iba nagfa-fasting Wednesday, Wednesday, Friday the whole year. No? Wednesday, Friday talaga fasting talaga, hindi abstinence from meat lang. So you can always do, maraming nag, maraming nagfa-fasting. Nagfa-fasting sila para kapag halimbawa may kailangan sila kay Lord, magfa-fasting sila. So you can do it on your own way. Okay. Now, punta po tayo sa twelve fifty, bro. Bro, isunod natin twelve fifty. Ayan.
Okay na ba yun, Brother Angel?
Yes, so i-twelve fifty natin ngayon.
Ah, twelve fifty, okay.
Uh, oo, ituloy natin sa twelve.
The penit
Pinaliwanag ko muna yung una, oh, twelve fifty.
The penitential days and times in the Universal Church are every Friday of the whole year and the season of Lent.
Ayun. So hindi lang hindi hindi lang hindi lang ano, hindi lang Wednesday, uh, Ash Wednesday, Good Friday, Good Friday, napakalinaw 'yan. Ulitin po natin, bro. <laughs> Napakalinaw niyan.
Ah, uh, di ko pala nailagay yung ano pala, yung yan. Sabi dito, the penitential days and times in the Universal Church are every Friday of the whole year and the season of Lent.
Mm. twelve fifty-one.
Uh, twelve fifty-one, abstinence from meat or from some other food as determined by the Episcopal Conference is to be observed on all Fridays, unless a solemnity should fall on a Friday. Abstinence and fasting are to be observed on Ash Wednesday and Good Friday.
Ayun. So yung fasting pala, turo na simbahan. But yung twelve forty-nine kasi, yung pinakauna, sabi na simbahan, pwede kang mag-fasting kung gusto mo. Uh, kahit kailan gusto mo, yung iba, when, yung iba two days. Sa charismatic namin dati, twice, twice a, hanggang ngayon, twice a week sila fasting. Walang abstinence the whole life, the whole year. So gusto nila yon, pwede yon. Ngayon, ang talagang turo ng simbahan, napakalinaw po. Code of Canon Law. So kung nakikinig ka ngayon, sister or brother, kung nakikinig ka, sana maibigay mo yan, no? Uh, para naman maituro mo din sa kanila. So at least ikaw magtuturo ngayon. Ay, hindi ka mo. Sa punto por punto, may batayan. Code of Canon Law, twelve forty-nine to twelve fifty-one, malinaw. Observe all Friday. At yun ay abstinence lang, hindi nga fasting eh. What's fasting naman? Ash Wednesday and Good Friday, yun totally talaga fasting yun. Pero yung, yung, yung abstinence from meat, the whole year yan, including Lenten season. Yun po, punto por punto sagot, kapatid.
Ayun ha, liwanag yon. Lahat ng Biyernes sa buong taon, bawal kumain ng karne. Kahit minsan nagkakamali tayo, pero at least uh, nasisikap naman na hindi makalabag. Kung sakaling makalabag, kumpisa na lang tayo. Okay? So, minsan kasi, dahil lalo na kapag uh, gutom ka na at na-miss mo yung karne, halimbawa, gulay, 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 tapos isang isang Biyernes biglang lumitaw yung kabilang, yung kapitbahay may dalang karne. Siyempre, ano ka, ma, ma, matutukso ka. Pero, kapag alam mo Biyernes, tapos kinain mo pa rin, nakakasala ka na, no? Kasi alam mo eh. Maliban na lang kung nakalimutan mo, hala, Biyernes pala ngayon. Tandaan nyo ha, iba yung nakalimutan talaga sa nagpakunwari nakalimutan lang. No? Dapat talaga nakalimutan niya. Kung sakaling magkamalit makakain kayo ng karne sa araw ng Biyernes. Maliban na lang doon sa ano, sa isang isla sa Cebu, saan ba yun? Bantayan Island ba yun? Sa Bantayan Island, meron silang ano, parang pahintulot ng Santo Papa kung saan ang kanilang piyesta ay dinadaos tuwing Biyernes Santo. No? Tuwing Biyernes Santo at buong isla pin, uh, kumakain sila ng karne. No? Kaya kung talagang hindi mo mapigilan na kumain ng karne, lalo na sa araw ng ano, Biyernes Santo, aw, marami kang pera, punta ka na Bantayan Island. May makakakain ka doon. Kung marami kang pera. Wala kang pera, eh, magtiis ka na lang, no? Pigilan mo na lang. Total, paglagpas siguro ng alas dose uno, Sabado na, alas dose uno, pwede ka nang kumain. Ayun, kung meron kayong karne doon sa refrigerator ninyo, lantakin nyo na lang yon pagdating ng alas dose uno ng Sabado. Okay? Pagkatapos ng Biyernes Santo, pwede mo na lantakin yon. Okay? So, uh, yun po ang sagot ni Brother Angel sa naturang katanungan. Kaya move na tayo ngayon sa mga follow-up na videos na bibigyan kasagutan ng punto por punto. Huwag niyo pong kalimutan po i-subscribe po yung aking YouTube channel. Ano po? Ah, Jando Alabado T V. Huwag niyo pong kalimutan na i-subscribe din po yung aking YouTube channel at panoorin niyo po yung mga video nandoon para naman tumaas yung views ko. No? Kasi ah, kapag napapabayaan kasi yung YouTube kasi nawawalan siya ng ano, ah, mukha siyang tumatamlay, baka biglang mawala. Meron na kasi akong YouTube channel kasi nawala dahil hindi ko inaasikaso. Kaya para hindi mawala itong YouTube channel na ito, uh, bigyan niyo po ng pansin at nang sa gano'n naman ay Uh, kahit paano eh magkaroon naman ng mataas na views ang aking YouTube channel. Sikapin ko po na kapag meron tayong live ng Straight to the Point sa Facebook natin, mag-upload din ako doon sa ating sa aking YouTube channel, no, na Jando Alabado T V. Please po, subscribe po yon, no. Maraming salamat po. And then move na po tayo sa next tanungan portion. Bye-bye. Okay, so uh,
Bro, may ano dito, may tanong sasagutin natin, isa lang, uh, tungkol sa forty days.
sige, go ahead, Brother Angel.
Ako sunod bro, ha.
Yes. Ah, sige, sige po, sis, uh, mauna ka na muna, Sis Edna.
Eh, hindi bro, ikaw muna, ikaw muna.
Ah, okay. So, ito po ay galing kay, na, na, nagpa, ah, dito, si Sis Judith Joy Velasco. Sa, ayan, nakikinig siya ngayon. Ah, ito po, sasagutin na natin yung tanong niyo po. Ang tanong niya, Bro Jando, baka, um, okay, magandang gabi po, Bro Angel. Pwede po ba akong magtanong? Kasi po may, ta- may tanong ang ibang sekta, bakit daw <laughs> naman nag-celebrate tayo ng forty days? Pagka may namatay, pwede bang makahingi ng explanation? Kasi di ko gaano masagot ng tama po. Okay, so bibigyan po kayo namin kayo ng eksaktong sagot dito. Hindi po yan, <laughs> mga kapatid, yung forty days, hindi turo na simbahan yan. Ang tawag dyan, custom and tradition lamang ng mga Pilipino. But wala po sa ano yan, wala po sa turo ng simbahan yan, mga kapatid. So ang unang sagot, <clears throat> ang unang sagot natin diyan, ano ba ang forty days na tinatawag? Ito po, basta uh, isesend ko sa iyo ngayon, Bro Jando, pwede paki ano, unahin natin yan. Yeah, sinend ko ngayon sa messenger mo ang sagot muna. Ano ba yung forty days sa sa lahat ng nakikinig sa buong mundo, ano ba itong forty days na to? Ito po yung turo ng old Filipino beliefs and customs tradition lang.
Okay, tingnan natin yung pinadala ni Brother Angel. Okay. Ito. The significance of forty for the Catholic Filipinos is from the belief that the soul of the deceased roams between earth and heaven, looking for a safe haven. On the fortieth day, the soul leaves the deceased and becomes the belonging of the afterlife.
Mm, sa Tagalog, ang paniniwala daw ng mga lumang Pilipino tradition ay ang pag namatay ang tao, ang kaluluwa ng, ng isang tao po ay nandyan lang, nandyan lang sa lupa, no, naghihintay, and after forty days pa daw, ito'y pupunta na agad sa langit, no? So, yun ang paniniwala. Ngayon, uh, ito ba ay pinaniniwalaan ng, ng simbahan? Okay, ayan po, sinend ko uli, yung, uh, basta may batayan ako lahat dito. Ayan, may sinend ako sa iyo bago ngayon, Bro Jando. Ano ba ang ano ng, ng simbahan dyan, turo?
Okay, tingnan naman natin yung bagong sinend ni Brother Angel. No, kailangan ko ba kasing i-download para maipakita ko kasi pag hindi ko di-download, di ko ma, ma, ano, ma-zoom out.
Turo sa forty days.
Kaya kailangan mo nang i-download. Okay. Uh, wait lang ha. Ito yung pinadala ni Brother Angel. Uh, do Catholics believe in forty days after death? The Roman Catholic doctrine rejects the fortieth day belief. Despite this belief being so widespread in other sects of Catholicism, according to Roman Catholic beliefs, judgment occurs at the time of death. The soul will either, either travel directly to heaven, purgatory, or hell. There are no toll houses or evil spirits.
Yan, napakalinaw po yan, no? Marami sa buong mundo nag, nag believes niyan, yung forty days tungkol sa after death na nandiyan pa lang siya, nag-roam para, roaming around yung kaluluwa daw, naglalakbay kung saan-saan at forty days akyat sa langit. Bakit? Kinuha nila yan dahil si Jesus nung after death niya, yung resurrection niya, talagang si Jesus talaga yon, hindi yung ordinaryong tao na, na talagang nag-stay siya sa lupa for forty days. Okay? Si Jesus yon, hindi sa tao yon, hindi i-apply sa tao. Kaya nire-reject po yan, kapatid. Yung sabi mo sa ibang sekta, wala yon, all Filipino beliefs yun, walang turo ang Biblia at simbahan nun kamo, no? So ano ba ang turo ng simbahan? Kaya pinaliwanag natin kanina, hindi po yan turo ng church, ng Catholic Church. It's just a belief, old Filipino beliefs and customs. Ano ba talaga turo ng simbahan? Ayan, ang turo ng simbahan, pagkamatay ng tao, hindi yung mag-i-stay yan doon sa lupa yung kaluluwa niya. Ang turo ng simbahan, malinaw po, nasa catechism natin. Ayan bro, ang last last sagot. Ito po yung last namin sagot. Direct, direct answer po lahat yan, ha, may batayan. Yan po yung sagot ng, ng church. Kapag namatay ang tao, yung, yung kaluluwa niya ba, uh, forty days, nagla, nagla, naglalakbay lang dyan sa lupa? Ayan bro Jando, isinend ko yung last, bro Jando.
Okay, may sinend ka na naman, Brother Angel. Wait lang ha.
Yung last. Yan po yung sagot po sa catechism.
Ulo, uy, mani. Oh, dili na yellow.
Oy. Ah, wait lang. Wait lang muna ha.
Yan.
Buksan.
Yan po ang sagot niyo doon sa ibang sekta nagsasabi.
Ah, ito, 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 ito.
Sa catechism natin, yan ang sagot.
Hmm. Ito sabi dito, each man receives his eternal retribution in his immortal soul at the very moment of his death, in a particular judgment that refers his life to Christ, either entrance into the blessedness of heaven through a purification or immediately or immediate and everlasting damnation.
Catechism ten twenty-two. Ibigay niyo po yan. No? So, napakalinaw niyan. Ang turo ng simbahan, pagkamatay ng tao po, immediately. Pag sinabing immediately, <laughs> hindi ka pa hindi ka pa na hindi ka pa na embalsa mo, no? Pagkamatay mo, kung nasan ka, immediately. Kapag ikaw ay talagang holy, which is napakahirap pagsikapan yun, no? Pero kaya gustuhin, kapag ikaw ay banal, immediately you will go to heaven. Kapag naman may mga slight slight ka na yung mga venial sin lamang, no? Uh, purification, sabi diyan sa catechism. But pagka mortal sin, hindi ka nagsisi, hindi ka nagbalik loob, immediately damnation, sabi diyan sa catechism natin. So yun po yung uh, kompletong sagot at turo ng simbahan. The forty days is just an old Filipino belief, but the church rejects that beliefs. Yun lang po. Maraming salamat, kapatid.
Okay. So, yun po. At tayo ay magbabalik naman dito ngayon sa uh, merong ano, uh, wait lang muna ha, bago natin, meron ba naka-raise hand? Tingnan ko muna. Ah, meron, pero wait lang. May sagutin muna ako rito. Ito ay galing kay Jesus Gilang. Bakit gumagamit ang mga Muslim ng Biblia na hindi naman sila naniniwala sa Biblia? Simple lang naman. Para magbigay ng misinterpretation, para tayo malito, ma-discourage sa Biblia at umanib sa kanila. Yon ang kanilang ginagawa. Then D J Ariel's Pipito. God, uh, God, uh, baka good. No? Hindi God, good. Uh, God is bro, John, nasa Valencia, Bohol ako. Gusto ko sana makausap ka sa personal. Mahina kasi signal ko kaya gusto ko makausap ka sa personal. Litong-lito na ako. Sana makausap kita. Salamat, bro. Oh, pwede naman, bro. Pwede naman. Pwede mo ako makausap.
Okay, then move na tayo sa nagka-raise hand si Rodolfo, uh, ano to? Lodi, Lodivis.
Uy, ba't ako?
Bro, si said na muna yon.
Ah, Ted na pala. Kasi nag-lower na sa hand sa Ted na. Kala ko wala na.
Automatic kasi yan 'pag nagsasalita ako. Ah, meron akong, ah, sinend sa baby face na picture, naka-send yan sa Faith and Morals na Facebook. Um about yan sa blessing of mercy, ba't daw ganyan yan.
Okay. So, wait lang muna ha. Download ko muna te kasi hindi nga ako makapagpakita ng picture at hindi ko pwede hindi ko may download. Yeah, download ko muna para ko maipakita. Okay. Ito ay tanong galing sa Faith and Morals. Oh, lagyan ko muna. Yan. By Father James Martin S J. Thanks to Jason Steidel Jack, a Catholic theologian, for this lovely reflection. I was blessed to bless Jason and Damian. Oh, so ang tanong, as a married guy, Catholic, just blessed by a Catholic priest, I welcome the church openness. Uh,
Married gay, hindi married guy. Married gay.
uh, paki-ano mo, Brother Angel, pakisagot mo raw ito.
Married gay? Ano, ba, itaas mo ha? As a married gay, just blessed by a Catholic priest, I welcome the church openness. <laughs> Tatawa tuloy ako dyan. Uh, hanggang ngayon, walang katapusan niya, no? Sabi ni Pope Francis, ang, ang kulit naman, blessing nga.
Yun na nga.
<laughs> Blessings nga lang yan. Kumbaga sa, kumbaga sa bahay, i-bless ang bahay mo. So, ano ibig sabihin nun? Mali yung i-bless ang bahay mo. Mali ang i-bless yung, yung, yung um, halimbawa dun sa mga haunted house na yan. O, masama yun, ang daming masama doon, ang daming bad spirit. Bakit i-bless pa ni Father yun? Eh, madaming masama. O parang sa mga ta- tao yan, o, masama sila na nag-aanuan. Bakit sila i-bless? Eh, tandaan po natin, binigyan na natin yung, yung sagot dyan, mga kapatid. It's just a blessings, no? A blessings is to, one of the reasons of blessings is to purify, no? Yung, yung marumi, lilinisin, no? Hindi ibig sabihin, hindi siya sacraments, okay? There is a big difference between the sacraments, sacraments of matrimony and uh, sacrament of matrimony and just a blessings, okay? Binibless nila, hindi ibig sabihin tanggap nila yung kasalanan nila. Binibless nila yung mga yung mga yung mga couples, yung mga couples na yan, binibless nila is just because they're human being, and later on yan, sigurado natin yan, sasabihan yan na bawal na yung mga ginagawa nila. Blessings lang po yan, hindi yan kasal. That's not marriage. Okay? Uh, so yung yung Hindi lang natin alam kung anong sinasabi ang Catholic gay married daw. Ewan ko, ba't nilagyan ng married? Walang married dyan, blessing nga eh. <laughs> Pag binless nila, sabi, mal- malag-, lagi natin sinasabi, di ba? So hate, uh, hate the sin, but love the sinner. Hindi mo pwedeng pag hindi mo pwedeng uh, dahil, dahil makasalanan siya, hindi na hindi na sila i-bless. Kaya nga binibless din yung mga, tandaan po natin sa sa Katoliko, yung mga hindi po Protestant, ay mga Protestante, hindi karapat dapat magsumubo ng banal na hostya. Anong ginagawa ni Father? Binibless. Pansinin niyo sa ibang lugar, ewan ko sa diyan sa Pilipinas, da, walang ganun yata dito. May, uh, pagtaas ng communion ng lahat, mayroong mga nakapilang binibless lang kasi hindi sila karapat dapat. Blessings lang. Hindi natanggap ng communion yon. So there's a big difference in between na uh, magtanggap ng communion sila o i-bless lamang sila. Blessings lang po yun, no? Walang, walang connection do sa pagtanggap ng kanilang kasalanan, kapatid. Yun po yung sagot, kapatid.